Ayan, narito ngayon ako sa may bilihan ng mga ukay ukay. Ako'y napadaan dito. At ako'y maghahanap dito ng fish tank. Ito! Ito yung fish tank. O yan, nakakita na ako. Ayan, narito ngayon ako sa may bilihan ng mga ukay ukay. Ako'y napadaan dito. At ako'y maghahanap dito ng fish tank. Ito! Ito yung fish tank. O yan, nakakita na ako. Baka makuha ko lang yan ng mga sampu lang. O, diba? Yun, meron ako doon, nakakita na ako ng fish tank. So, habol, hanap lang po tayo dito. So, dito is nagkakahalaga po ng lima, sampu, kinse, bente at iba pa. Presyong Divisoria. Okay, okay po yan lahat dito, everyone. So, yan. Doon sa loob ay mga ukay ukay na mga damit. Tapos dito yung mga ganyan, nilagyan na nila. Medyo inayos-ayos na nila. So, makakapili ka dito ng mga kung ano-ano mga gamit. Tapos iyan, oh. May C C T V pa sila ng bonggang-bongga. So, mamimili ka lamang diyan kung tutuusin. Eh, ako lang talaga yung naghahanap dito ng fish tank na maganda-ganda. Kaso, wala pa akong makitang fish tank na mga ayos-ayos. So, bibi, pipili ako ng fish tank na maganda-ganda. Oo, kung meron ako makikita. So, doon sa kabila, <laughs> yan, puro ukay ukay yan. Naroon, puro mga damit na ukay ukay, mga basta sampu, kinse, lima, bente, nagre-range po yun sa ganon. Tapos, ayan. Dito lang yan, dito sa may Dorot Reshonim, everyone. Itong ukay ukay na ito. So, ayan, ako ay nakakita ng fish tank. So, itatanong natin kung magkano yung fish tank. Slika, how much this one? The fish tank.
It's uh, I don't know, we'll ask.
Kama?
We'll ask. We'll ask.
Ah, okay. So, itatanong daw kung magkano yung fish tank na yun.
נאורי, אתה יודע אם האקווריום נמכר? האקווריום נמכר? לא, יש פה אחד, אני אשאל את גלי.
Yung itatanong daw. So, yun. Ewan ko kung may takip yata ito. Magkano kaya ang abutin nito? So, yun. Ito nga ay nabili ko ng, ah, eh, sabi niya trenta. Wala tong takip at everything. Walang fish, walang, wala siyang filter, walang oxygen. Basta ito lang. Ano siya? Na sabi niya sa akin kahit twenty daw pwede. So, twenty, mapipili ko to twenty. So, iyon, dadalhin ko na to. Konting linis lang everyone. So, I hope na wala siyang leak. Sa leak naman madaling natatanggal. Lalagyan ko lang siya ng glue gun. Diba? Tapos yun, okay na everyone.